Ayan mga tolls and friends, nandito pa rin ako ngayon sa ano no, Buenavista, Guimaras. Yan. Ah, sa tagal tana, sa tagal-tagal ng uh, panahon na hindi ako nakapasyal dito. Ngayon ko lang napansin yung uh, esplanade no, esplanade ng Buenavista papuntang San Enrico. Dati may San Enrico Beach dyan eh. Yan, ipakita ko sa inyo ah. Ayan, yan yung esplanade ng uh, Buenavista, Guimaras. Tapos makikita natin dito yung Iloilo. Yan. May mga ilaw na sa Iloilo no, kasi gawa ng dumidilim na no. Yan, ilapit natin kaunti no. Lapit tayo ng kaunti. Yan. Yan yung Iloilo. Yan, medyo maliwanag na sa ngayon dahil may mga, may mga ilaw na dahil padilim na no, dumidilim na. Ah, yan. So balik natin sa normal no. Balik. Yan. Yan, ito ipapakita ko sa inyo ang esplanade ng uh, uh, Buenavista, Guimaras. Yun. Maglakad-lakad tayo dito ah. Ayan mga tolls and friends, maglakad-lakad tayo dito. Ah, ayun, maganda ang uh, mga puno no. Ang daming mga puno oh. Ayan. Yan, ang daming uh, nakaupo no, namamasyal. Yan. Papunta yan doon. Haba. Yan, maraming nakaupo no. So sa ngayon medyo madilim-dilim na kasi uh, medyo hapon na tayo namasyal dito sa esplanade. Yan, maraming uh, nakaupo oh. Saka ang daming uh, naka-anchorage sa gitna ng uh, uh, dagat nitong uh, Guimaras at uh, Iloilo City. Yan, mahaba yan. Pupunta doon.
Yan. Mahaba yan hanggang doon. Yan, ang daming nakaupo sa gilid nitong baybayin ng Esplanade, Buenavista, Guimaras. Oh. Ayun. Hanggang doon. Yan, hanggang doon yan. Yan, hanggang doon mga tolls and friends, no? So hanggang dito na lang tayo mga tolls and friends, no? Hindi na tayo didiretso kasi mukhang uh, gabi na. At uh, pauwi na rin ako, no? So nandun yung uh, sakayan ng uh, pa, ng uh, ferry, oh. Ayun. Yan. So balik na tayo kasi gabi na. Yan, nakikita nyo naman, pinakita ko na sa inyo ang esplanade ng Buenavista, Guimaras. So maraming salamat sa aking viewers, Tolls and Friends. I salute you all. God bless.